Ang Project LAWA natin, ang ibig sabihin niyan ay Local Adaptation to Water Access at BINHI, which is uh, Breaking Insufficiency through Nutritious Harvest for the Impoverished, yung program natin na to. Yung water and food security ay nandito po sa ating Risk Resiliency Program through Cash for Training and Work. Ito rin ay tulong sa ating mga magsasaka, mga katutubo, mga kababaihan. Gusto nating tugunan yung epekto ng El Niño. Nung pilot implementation, nagkaroon tayo ng ninety na, na lawa or mga small farm reservoir sa iba't ibang bahagi ng bansa. Meron sa Luzon, sa Ifugao, meron sa Visayas, sa Antique, and then sa Mindanao, sa Davao de Oro. Sa pilot implementation, meron tayong four thousand five hundred ninety partner beneficiaries. Tapos sa twenty twenty-four, ang target naman natin na maaabot na partner beneficiaries ay one hundred forty thousand nine hundred six. Mula ito sa three hundred ten municipalities and cities ng sixty-one provinces. Ang target po natin na gawing lawa ay nasa two thousand one hundred seventeen. Bago po tayo magsimula, ah, ng Project LAWA at BINHI, may tatlong araw ho tayong training. May training po tayo tungkol sa climate change adaptation, and at the same time, may training din po tayo paano yung paggawa doon sa lawa. And then tinuturo din natin sa ating mga partner beneficiaries yung tamang pagtatanim. Ang ating hong Project LAWA at BINHI ay cash for training at work for twenty days based sa existing rate ng kani-kanilang lugar. At ito ang pinagbasihan ng ating ahensya para sa ating cash for training and work payment. Ito ay para sa buong bansa ng ating Project LAWA at BINHI. Sa atin ho, sa national level, meron ho tayong Memorandum of Understanding sa unang-una sa Department of Agriculture, and then we also partnered with D I L G, and then nandito rin po ang U P L B, and then nandyan din po ang United Nations World Food Program. After po ng project, ito turn over natin ito sa L G U at doon ho sa mga kooperatiba ng mga mangingisda at magsasaka as organized groups, or kung yung mga area ho na wala, bubuuin ho sila ng D S W D para maging kooperatiba. And then eventually, yung sustainability po nito ay ipagpapatuloy na ho ng mga samahan at ng L G Us. So kahit wala na tayo, wala na yung D S W D doon sa kanila, nandun pa rin ho yung pagpapatuloy nila dahil may commitment po sila doon sa sustainability planning natin. At yung L G Us po ay magiging katuwang naman nila.
Maraming maraming salamat po sa D S W D. Sana madagdagan pa itong mga gantong project.
Tulad po sa mga magsasaka na umaasa lang po sa tubig ulan, ay meron na po tayong Project LAWA ngayon.
Thank you sa D S W D kasi uh, nagtagumpay kami ng dahil sa Project LAWA.
Ipagpatuloy sana ng D S W D na tumulong sa tulad naming mga farmers, gardeners, para ano, tuloy-tuloy ang progress.